Magandang hapon po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong hapon ay magpapakain tayo ng organic feeds. At saka ito yon, oh, katawan ng saging, asula, at saka kuol. Ayan po, dikdikin po natin yan mamaya. Hahalo natin dito sa sola. Saka ito yung puno ng saging, ihalo ko sa, lagyan ko ng darak. Papakain ko sa aking sisiw na itik. Kahit anong sisiw. Ito yung dikdikan ko ng puno ng saging. Wala tayong feeder machine. Oh, cut. Wala tayong ganyan yan. Ganyan yan. <clears throat> Yan. Tapos dikdikin pa yan, ganyan, oh. Ganyan yan. Lahat ng puno ng saging ay ginagawa itong ganito. Wala kasing machine na ano eh, yung pangkat, yung panggiling. Kaya mano-mano muna, mano-mano. Yan oh. May mga sola. Sa maya-maya magdikdik tayo ng kuhol. Ano po yung dinikdik na kuhol. Yan. Ihalo na natin. Ihalo na. Dikdik ko yan doon sa kaldero. Sa kadarak. Hahaluin na natin mga boss. Dahan-dahan tayo dahil may kuol. Hawa ba?
Ganda lang tayo mga boss, may kuol. Baka mata tinik tayo. Ulit nyo ha, mayroon naman sa inyo. Yan na, yan ang ulan. Yan ang ulan. Ayan na ang ulan. Ayan na po sila mga boss, gutom na. Saka dito tayo sa ating sisiw, yan na oh. Yan sila. Kikik. Laki na. Saka na ulan. Tara na. Ito na tayo. Mga bebe ko. Gutom na sila mga boss. Ha. Let's go. Malakas sila kumain. Ito na yung may halong kuol mga boss. Sulat ito. O, di ba? Malakas kumain. Bilis.
Ito yung konting tira mga boss. Pakain natin sa ating sisiw. Yun, papakain tayo sa ating sisiw. Yan po mga boss, oh, lakas lang kumain mga boss. Yan oh. Yan, lakas lang kumain. Papunta rin tayo sa ating Rhode Island. Ayun na sila, oh, nag-aabang na. Nag-aabang na po sila mga boss. Ayan oh. Hi mga Rod. Tara, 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 tara. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Come on. Yan na, yan na, yan na. Oh. Ah, tatakaw kumain. Asula, darak, at saka puno ng saging po ito. At saka kunting feeds. Ito yung pinapakain ko sa kanila mga boss. Pasensya na po kayo, wala tayong cameraman. Ito na sila. Uy! Uy, daming itlog oh. Ah, bukas ko na lang yan kunin. Meron na naman silang itlog. Thank you, Rod. Ito lang naman ang pinapakain ko sa nila araw-araw, umaga at hapon. Salamat po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng buhay na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.